Sa unang quarter ng 2024, inaasahang mararamdaman sa rehiyon Cordillera ang labis na epekto ng El Niño o tagtuyot. Sa panahong ito, labis na maaapektuhan ang aabot sa 30,752 ektarya ng taniman ng mga dry crops. Kabilang na dito ang mga taniman sa Apayao.
Pipilitin naming masuplayan lahat yung target natin dito, especially yung UCRIS na yun. Actually, meron areas about 4,500 hectares na area doon na parang dapat may augmentation ng pumps doon. So,
Bukod sa pumps, malaking tulong din ang mga irigasyon na ipinasakamay na ng NIA sa bayan ng Flora, Apayao na pakikinabangan ng halos 200 magsasaka.
Yaman kami, Apo, mangiturturong kadakami iti bagay, iti NIA, adu nga pagimbagan, adu nga project ti sagalap mi met ditoy San Gregorio, adu nga project, adu nga ticket, pinirma ko na po, milyon.
10 irigasyon na nagkakahalaga ng 72 million pesos ang natapos nang itayo sa probinsya ngayong taon. Sisimulan na rin ng NIA sa tulong ng Department of Agriculture ang pamimigay ng mga binhi sa mga magsasaka.
We will disseminate na gagamit sila yung mga early maturing varieties and yung mga varieties na drought resistant.
Mamamahagi rin ang ahensya ng solar pump sa iba't ibang probinsya sa Cordillera upang maibsan ang epekto ng El Niño sa rehiyon. Inaasahang bago magtapos ang taon ay mas marami pang irrigation projects ang makumpleto ng NIA. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.